Ah, bali, record, naka-recorded kasi ito po yung pag-usap natin alin, kanina pa eh.
Ha? Basta walay problema bisag naka-record na kay wala may gibuhat nga di maayo sa inyo ha, sir.
Hello guys. Guys, may video pala ako na i-share sa inyo. Dahil muntik na nadali ng mga scammer yung GCash account ko. Muntik ka na nila na-hack. Ganito kasi ang istorya. Dahil kagabi mga eleven P M siguro yun. Ah, may tumawag kasi sa akin sa cellphone number ko na hindi ko kilala. Tapos nagpakilala siya nga siya daw si Limbot, na kasamahan daw siya ni Beatmaster na vlogger. Dahil pagdating ko sa trabaho nung hapon, sabi ng bata ko, Pa, may dumating ba na fifty pesos GCash sa iyong GCash account? Dahil lucky winner daw siya sa kay Beatmaster na live na mga nagko-comment. So isa siya sa napili. So yun, ang pagdating ko galing trabaho nung hapon, uh, sinabihan niya ko daw na check, i-check ko daw yung GCash ko dahil may pumasok daw na fifty pesos dahil nag-comment siya kay Beatmaster na live. So lucky winner daw siya. At nang chinek ko ang GCash ko, meron talaga fifty pesos na pumasok. At ang tumawag sa akin kagabi, continuation pa rin daw yung mga nagko-comment na kay Beatmaster. So bibigyan daw nila ng mga premium na pera. At saka kinukongratulate niya ako dahil magbibigay daw sila ng pera sa lahat nag-comment na mayroong GCash account. Dahil kung magkano daw yung laman ng GCash ko, i-times five mo daw plus magpa-plus pa sila ng five K. Halimbawa, ang laman ng GCash ko is two thousand, so i-times five mo yon, so magiging ten thousand. Magpa-plus five K pa daw sila, so magiging fifteen thousand ang isend nila sa akin GCash account. So yan daw ang ibibigay nila na pera. So syempre laki ng pasalamat ko sa kanila dahil malaking pera yun eh. At saka tinanong niya ako kung kailan daw yung birthday ko. Sabi ko nitong buwan na to, nung March. Sabi niya dahil birthday mo ngayong buwan, plus one thousand pa kami paidagdag sa'yo. Siyempre masaya naman ako. Bali tatlong beses siyang tumawag sa akin eh, saka napatay naman ulit. Pagkatapos noon, tumawag siya ulit. Sabi niya, i-screenshot ko daw yung GCash ko. Pero bago daw yon, ah, mag-send daw yung GCash ng six digit code sa akin at saka ipasa ko daw sa kanila para ma-confirm na ma-receive ko yung pera. So yun, at uh, bigla na lang dumating yung anak ko at kinausap din nila. And then binalik naman cellphone sa akin. Tapos narinig ng bata ko nga baka may code na darating, ipapasa daw sa kanila.
Pero dahil matalino rin ang bata ko tungkol dyan, sabi niya, pa wag mong ipasa yung six digit code dahil i-hack nila yung GCash account mo. Dahil kung ipasa ko ang code, pwede nilang ma-fix ang, ang GCash password ko. Tapos kung ibigay ko sa kanila yung six digit code na text sa akin, sila na yung magmamanage ng GCash account ko. Hindi ko na makuha yung GCash account ko. So sila na yung magka-cash out dahil nakuha nila ang aking GCash account. Ganun pala ang kanilang modus. Ganun rin sa Facebook. Kapag malaman nilang cellphone number mo, tapos mag-send code yung Facebook, i-reset nila yung password. Para maniwala ka naman na parang legit, sabihan nila na bigyan ng load two hundred, five hundred, pero bago yan, ipasa mo sa kanila muna yung six digit code. Pero itong sa akin, parang i-hack nila yung GCash account ko. Kaya lang, nung pangalawang tawag niya, hindi ko pa na-record. Pero nung pangatlo na, dahil labis na namin, sabi ko, sir, pero na-record ko na yung tawagan namin. Sabi niya, sir, dumating na ba yung six digit? Pero hindi ko muna sinasabi sa kanya. Sabi ng anak ko, pa, ibistuhin mo na siya. Kahit dumating na yung code, hindi ko pa rin sinasabi sa kanya na dumating na. Sabi niya, sir, verify na ba yung GCash ko? Sabi ko, oo, pero hindi pa yun, hindi pa dumating yung ano eh, code number. Pero di nagtagal, sinabi ko rin sa kanya na nirecord yung tawagan namin. Bali, ito pala yung record ko na tawagan namin. Oh. Ito pala yung nirecord ko gabi. Pakinggan nyo lang ah.
Na, nang niabot wala.
Oh, po, nang taga saan po ba kayo? Nga kayo?
Si Kuya Limbot itong kausap mo ngayon from Bitmaster.
Ah, bali, naka-record, naka-recorded kasi ito po yung pag-usap natin alin, kanina pa eh.
Ha? Basta walay problema bisag naka-record na kay wala may gibuhat nga di maayo sa inyo ha, sir.
Bali po, ang hinihiling nyo po na six digit is not shareable po ito kasi para sa ako lang po nakaalam nito. So kung hihingin nyo po ito,
Yan from B P I transfer o bank transfer namo diri from Bitmaster. So kung pwede iwasan na ipamimigay sa ibang tao.
oo, so kung ipamigay ko to sa inyo, automatic, makuha nyo po ang account ng GCash ko.
Okay?
Kayo na po mag-open ito.
Ay sir, ang account nato nagigamit karon naka-double safe ni. Ma naa ni face scan sir, kailangan panigdaong nimo bago mai-access na sa laing tao.
Hmm.
Okay?
Ah, sir, kung maghulog kayo, so kung kailangan nyo,
So sir, inya dili man po na, sir, dili man po na sa inyo ha, sir, naboy nakabutang na O T P na.
sir, kung
Basaha daw sir kung naboy nakabutang na O T P.
kung legit po ito, sir, kung magbigay kayo, so no need na po ng ibang ano, kasi once ako mag-send ng GCash, no need na po ako ng six digit.
Ay, hindi. Sa mo GCash.
Apa?
Kung B P I transfer o bank transfer ni.
Oh, walang problema naman yun. So kung talagang magbigay po kayo, sa inyo na automatic, wala nang marami pang ano. Diba? Bakit kailangan nyo pa kunin yung authentication ng ano?
Diba? Kasi pareho naman ako, once ako. So yun, narinig nyo ba guys, no? Grabe, kahit bistado na siya, kahit halatado na masyado na nabisto na siya, pero hindi niya pa rin nakauwiin yung modus niya at ginamit niya pa yung pangalan ng bangko na B P I. Grabe talaga mga scammer, no? Kahit mabisto mo na, hindi talaga sila aamin, no, ng kasalanan nila. Pero dahil wala siyang magawa sa mga sinasabi ko, at parang dinadala niya lang sa malakas niya yung boses, pero hindi niya talaga ako madadala. Dahil sabi ko sa kanya, sabi ko, sir, hindi mo na yan kailangan ng six digit na code galing sa GCash kung talagang mag-send ka ng pera sa tao. So, halimbawa, binigyan ko siya ng sample. Sabi ko sa kanya, halimbawa, kung mag-send ako ng GCash, isend ko lang yung automatic. Hingin ko lang yung number ng GCash number sa sendan ko, automatic, isend ko na yun. Pero hindi na ako manghingi ng six digit code na galing sa kanyang GCash. Dahil pwede mo yung ma-scam or ma-hack yung GCash account yun eh. Diba? Pero dahil halatado na bistado ko na siya at parang walang kawala siya sa akin, wala na siyang masabi. Uh, yun ang aming conversation. Bali, pinutol niya ng aming pag-usap. At huli ko na kasi naisip na i-record yung pag-usap namin. Sa una, parang madala ka talaga sa mga speaking nila eh. At saka kahit hindi pa nasabi ng anak ko na parang mga scammer yun, uh, alam ko naman yun eh, na sabi ko, pag once na hingi sila ng code, code number sa akin na pinasa ng GCash, ibig sabihin, i-hack nila yung GCash account ko. At ganun nga ang nangyari, no? Wala pang ilang minuto, humingi na siya ng six digit code na send ng GCash. Dahil hingin nila daw yung six digit code dahil confirmation daw yun para mahulog na nila yung pera sa akin. Pero hindi ko sinabi sila na dumating na yung code. So para ma-aware tayong lahat guys, no, i-share nyo tong video na to para maraming makakita at maraming maka-aware na tao laban sa mga scammer. Pati na rin yung mga Facebook account nyo, pwede nilang mga ma-hack. Kaya huwag kayong magpadala-dala sa kanila. Mahingin sa yung mga six digit code, huwag mong ibigay. So i-share nyo yung video na to para matrace na tong taong to. At may number akong ilagay sa dulo ng ating video. At ang number na ilagay ko sa dulo, siguro registered naman to kasi nga hindi ka naman makapagamit ng SIM card na hindi registered dahil i-valid yan ng telecom, di ba? At saka lahat naman ng mga SIM card na binibili, kailangan mo yung register para magamit. Automatic, madakip talaga agad yun. At saka yun naman ang purpose na i-register yung mga SIM card para ma-prevent ang mga hacker at scammer, di ba? Kaya pakishare lang ng video na to. Thank you. Guys, ito pala yung number na tumawag sa akin, no. So, registered naman siguro to. So, once registered na, madali na lang to trace na at saka dakpin para mahuli na siya. Salamat.